Ang video po na ito ay tungkol sa uri ng isang halaman sa kalikasan na marami pong pakinabang. Ito po yung labong. Lingid sa ating kaalaman na itong labong na ito ay marami po tayong benepisyong nakukuha na panglunas sa ating karamdaman. Ang labong na ito, mga kababayan, ay ito ang ginagamit namin na pinakaunang-unang panglunas sa mga karamdaman na malaria. Malaria po, maliban sa sakit na malaria, ay hindi lamang po malaria ang kayang lunasan ng labong na ito sapagkat ito ay anti-cancerous din po. Anti-cancerous din po. Maliban sa anti-cancerous na kaya niyang lunasan, ay mayroon pa pong mga karamdaman na kaya niyang lunasan. Mga kaubayan, yung pananakit sa mga laman-laman, kaso-kasuhan. Ang, at maliban doon, marami pa pong iba mga kaubayan, maliban doon na panglunas sa karamdaman ay napakasarap pa po na ulam nito. Ang proseso ng pagga, uh, paggawa nito para magsilbing ulam ay ini-slice po ito mga kaubayan, hinihiwa po ng maliliit niyan. At ito po ay pinapakulo para magsilbing isang uri na halaman na panglunas sa karamdaman. Ganito po mga kaubayan. Tatanggalin po lamang natin itong kanyang balat na ganito. Babalatan po natin na ganyan yan. Lilinisan po natin ito. Tatanggalin natin na ganyan yan yung mga balat niya. Lilini, para matanggal yung mga balat niya na ganyan mga kaubayan, ay hinihiwa po ng kutsilyo yan para, magsa, para magawa po, may slice po ito. Huwag nating baliwalain ang kakayahan ng labong kasi marami tayong benepisyong nakukuha dito sa labong, sa kawayan. At ito din po ang ginagamit, yung kawayan nito, nagpanggawa sa mga upuan. Yan, pag na-slice na po na ganyan yan mga kaubayan at, malam at natitira na po yung bahagi ng malambot na ito, ay tatanggalin naman po ngayon ito. Gaganyanin nyo naman po ngayon yan para malinisan po. Lilinisan po natin na ganyan yan para ma-slice po natin. Pag na-slice na po natin na ganyan yan, pag malinis na po na ganito, hiwa-hiwain naman po natin ngayon ito ng maninipis mga kaubayan kasi malinis na eh. Ganito lamang po ang paggawa niyan mga kaubayan, ini-slice po na ganyan yan. Pag na-slice po na ganyan, at pipinuin naman po natin, pipinuin naman po natin na ganito.
I-slice naman po natin na ganito ito para uh, magsilbing pinong-pino po siya. Kasi pag pinong-pino na po yan mga kaubayan, ganito na po ang labas niyan pag pinong-pino na po siya. Ganyan na po ang labas niyan. Uh, pa, i-slice ko po lahat to. Marami na po ito pag napino po. Sa <clears throat> hindi pa ako nakakalahati mga kaubayan, napakarami ko na pong na-slice. Ang dami na po. Hindi pa po ako nakakakalahati. Kaya sa halagang sa halagang twenty pesos, thirty pesos na labong, napakarami na po ninyong magagawa. Ilang ulaman na po yan mga kaubayan. Kaya tignan nyo po kung paano po ang proseso na gagawin ko na ito po ay magsilbing halamang gamot mga kaubayan at masarap na ulam po. Konti na lamang po mga kaubayan, ang dami ko na pong nagawa oh. Ang dami na, uh, konti na lamang po. Itong labong na ito mga kaubayan, may mga proseso ng pagluto nito. Hindi po to, ka, la, lahat ng klase ng labong basta't kawayan po, hindi po totoo yung sinasabi nilang nakakalason. Kasi po, ang gumagamot po dyan ay yung pait mismo ng labong. Kaya na, subaybayan nyo po ang videos na ito mga kaubayan hanggang sa maluto po ito. Ito maliit na lamang po mga kaubayan. Pat, tapos na po ako. Dulo na po ito. Itong hinihiwa ko na ito. Kahit dulo ito mga kaubayan, basta't malambot pa po, pwede pa po yan. Katulad po nito, dulong-dulo na yan. Pero malambot pa po. Kukunin po yung malambot na yan. Hiwa-hiwain po yan. Kasi laman tiyan din po yan. Mm. Yan po, yan lamang pong natira sa isang labong. At ganito naman po karami yung nakuha ko. Hindi lang tatlong ulaman namin ito, baka apat na ulaman pa po namin ito mga kaubayan. Yan, ang susunod naman po na proseso nito ay ilalaga ko po. <clears throat> Ilalaga ko po. Yung pinaglagaan po noon, yun po ang mabisang gamot sa malaria. Sa malaria po. Marami sa atin nung panahon ng malaria, taon-taon yan. Karamihan na dinadapuan ng malaria ay yung ating mga kaubayan sa kabukiran.
kabundukan. Hindi po kami namroblema sa panglunas ng kanilang mga karamdaman kasi gawa po nito mm, labong. Kumukuha po kami ng labong, linalaga namin yan, ang, at pinapainom po namin yan yung pinaglagaan po. Hindi po totoo yung sinasabi nila na <clears throat> may labong na nakakalason, wala po. Lahat ng labong na yan, basta't labong ng Pilipinas, labong dito sa atin sa Pilipinas, ay halamang gamot po yan. May mga proseso po kung paano po gamitin yan. Yang mga labong na yan, wala pong iniwan sa yantok yan. Yung talbos ng yantok at itong labong, parihas po yan mga kaubayan, na napakabisa na panggamot sa mga karamdaman. Sa malaria, anti-cancerous po yan. Yung mga namamaga na parte ng ating katawan, yung masasakit na kasukasuhan. At ginagamit din po namin itong labong <clears throat> para sa mga bata na mahihina yung kanilang mga buto, malalambot yung kanilang mga buto. Mga kaubayan, ginagamit din po namin yan sa mga bata kaya napakarami pong benepisyo ang nakukuha natin sa labong. Tignan nyo po, napakarami po. Sa isang pirasong labong, halagang twenty pesos, may ulam ka na, gamot pa sa ating karamdaman, mga kaubayan. May mga napapanood po ako na nagpapalabas na sinasabi nila yung ibang klaseng labong, yung may butas daw po nakakalason, hindi po totoo yun mga kaubayan. Kaya tamad po sila na hiwain yon, yung may labong na may butas, kasi po ang laki ng butas sa gitna. Wala, ganito po, ganito, uwang po yan. Kaya po, pag hiniwa-hiwa nila na ganun yan, pinong-pino na po yan, ganyan na lamang po ka, kalalaki yan, no? Ganyan, no? Durog-durog na po. Sa katamaran ng mga Pilipino, kaya husgan na na hindi kinakain at nakakalason, pero kami po ay hindi po. Dahil ginagamit, ginagamit po namin yan na panglunas sa mga karamdaman. Walang iniwan sa labong ng buho po yan. Labong ng kawayan, labong ng buho, ay pari-parihas po yan na nakakagamot sa karamdaman. Pag emergency nga po, yung karamdaman ng isang tao, nagdadarariya yan, nakwan, iniihaw lamang po namin yan.
Iniihaw po namin, niya, namin, namin yan. Pag naihaw na po yan, pinapakain namin ng kanyan, ng luto na. Yung pait nun, yun po ang gumagamot sa labong. Kaya ito po, ang kasunod na proseso nito, ilalaga nyo po, ilalaga ko po ito. At yung pinaglagaan ay yun po ang gagawin kong gamot. Iniinom po yun. Hindi po yung mismong laman nito ang may kakayahan. Kasi po, linaga mo na yan. Linaga na po natin ito. Nakalaga na ito. Isip-isipin po natin. Wala nang bisa po yun. Matabang na po yun. Ulam na lamang po yun. Kaya ang bisa niyon, ang bisa nun ay nasa tubig na po. Kaya yung tubig po nun, pinaglagaan nito, yun po ang may kakayahan na gumamot. Nandun na po yung sustansya, nandun na po yung bisa niya. Mga kaubayan, may bisa man po ito, may sustansya pa man po yan, pero hindi na po solid. Kasi po, linaga na po natin yan, nakalaga na yan, yung bisa niyan, yung mga spirit niya, nasa tubig na. Nasa tubig na. Kaya nasa tubig na po ang bisa nito. Kaya antabayanan nyo yung mga kasunod na videos nito mga kaubayan kasi ilalaga ko na po ito. Marami pong salamat.